Hi, good morning. Naa mi karon sa S M Cebu, kauban nako akong pag-umangkon ug ako ang mama. So naa mi karon diri magsuroy-suroy, bisag wala mi paliton, basta malipayon. <laughs> Hi! Lagi! Ayan oh, tanawa. Uban mi ninyo para magsuroy-suroy mi diri karon sa S M, bahalag walay paliton. Mangaon lang mi diri, magpabugnaw, suroy-suroy. Ikahuman, pauli, happy-happy lang mi gamay. So, uli dayon, naay bata diri oh nga igo rin tan magpa-picture kay <laughs> twenty pesos ra ang kwarta. <laughs> Kaluoy. Bitaw gituyo na namo kay gigutom na mi ana. Mangaon na mi didto sa lamian nga pagkaon. So, let's go. Mangaon pa mi karon og ice cream. Wait lang mo. <laughs> Oh, di ara mo ang pagkaon nga lami, manok nga sinabaw, pansit. <laughs> My mother oh, enjoy na sa pagkaon. Isda, kangkong nga fried. Hi! Ang bata nga smile smile lang. Daw sa waay lang pero busog na yan. Ice cream na naman. <laughs> Lamia sa ice cream, no? Wow, ang bata oh. So, ayan, my mother, kalami sa ice cream. Mangaon tag ice cream. Agoy, mao na ni ang giingon nga manguli nami. So, naa nami sa exit area. So, padung na mi manguli. Nice man diay diri ang agianan. Oh, si mother there. So, manggawas nami karon, manakay mi og bus. Sa my bus going to airport. So, mag-drop by lang mi sa Save More kay padulong mi sa another way. So, kuyog lang gihapon ta, guys. Bitbit pang ice cream nga sobra. <laughs> Wa jud gibilin. So, nigawas nami sa S M, padung nami sa My Bus kay manakay nami My Bus di ara. So, magpalit mi og ticket. Nanakay nami sa bus, padung nami nag airport. Agi mi sa Bay Hotel. So, that's all for today's, guys. See you on my next vlog.